Gutom na ang mga baby. As in guys, time check 8:50 p.m. So, lininis muna natin bago bigay ang pagkain nila. Ayan. Malinis na. Tapos nandito na yung pagkain nila. Nakahanda na. Ayan. Gutom na. Oh, agit, agit ang gutom na. Ang gutom na nga, agit. So, yun guys, gutom na sila. Ayan, likit na. Nagsisitayuan na kasi yung pagkain nila sa ibabaw. Kawawa naman. Kain na kayo. Ito guys, kakain no. Wow! Unahin natin sila. Hindi ko maabot. Ayan na. Tapos yun lang sa dulo. Ito.